Pumunta sa rin.
Mataas yung uric ni sir. Mataas ang uric mo, sir.
Kaya po.
Oh.
Yung po nag-ano, baka may stroke pa rin, stroke po ako.
Malalaman mo, oh.
Yan. Ito.
Daming deposito. Hmm? Nasaan yung, oh, pati sa paa.
Sir, pahinaan lang yung sounds nung ano.
Ah, sir.
Sounds.
Uric mo, sir.
Stop sounds.
Hmm?
Dapat sa kabila. Wala po.
Mga deposito.
Galing ito sa stroke si sir.
Galing din sa stroke si sir.
Yes, sir.
May stroke po.
Sir, kailangan nyo talaga yung ganito, mag-control muna kayo sa pagkain. Kasi yan, katulad niya, may deposito kayo rito, may deposito kayo rito.
Opo.
Sa mga joint, dumideposito lang lahat yan. Kung mapapansin nyo, mga kamay ni sir.
Nalaki po. Ito po ang nagkaliwa.
Oo.
Kaliwa. Ito po.
Ganon din po rito sa mga joint. Kahit sa tuhod meron yan, sa sakit-sakit.
Ito nga po. Tsaka dito po. Yung kaliwa.
Hindi mo minsan matupi.
No, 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 stop.
Dito naman sa may ano naman, yan, possible na masakit, di mo maangat.
No.
Opo.
Nasaan yung mga ano mo, sir?
Kumakad na.
Yung mga test mo? Na-stroke ka rin?
Opo.
Kailan po kayo na-stroke?
Santa na po. Ano ito na?
Hindi, may kitang 1 year, sir.
Nangyari tumigit po.
Ganon ka nga?
Ano po lang. Wala.
Yan, kanan.
Ayos pa rin ka?
Ganon ka?
Sir, pwede pa hinaan konti. Rinig dito sa loob.
Sir, yung ganito, sir, itong kaso ni sir, sobrang taas ng uric mo, sir, nasa kasagsagan ka na. A-adjust lang natin to, pero bawal ka muna mag-massage.
Nasayaw na dun eh.
Sa TikTok pala.
Hindi ka po muna pwede sa mga malalamok, yung mga massage talaga. Meron kami technique dito para sa treatment ng mga ganito matataas ang uric. Kasi yan, pag minassage mo yan, lalong sasakit. Naranasan mo na ba sobrang sakit at masakit yung tuhod mo, minassage
Kung hindi ba ko
No, no,
mo?
malakad, hindi mo ba nakamasya ko lang pa mga pau.
no, stop. No.
Ano po?
Pau po na bang ko mahalang. Nalagay ko lang ng mahalang yung mga pa ako.
Mahalang. Pag hinihilot mo, lalong masakit.
Hindi man po ako nahilot, dami po na po kayo. Hindi ko nahilot. Pag nahilot ko masakit.
O, yun nga po, kaya nga. Pag nahilot mo, nasakit. Huwag niyo pong ipahihilot pagkasagsaga na
Hindi nga po ako nakapahilot.
umiiral yung... Ano, bakit? Lalo lang kasi kayo masasaktan pag ang uric kayo umatake. Ano?
Dito. Dito, dito.
Pinatawag po ako ganyan ako.
Binata pa kayo, ganyan na kayo. Hindi kayo nagpapacheck up para bawalan kayo.
Nagpapacheck up po.
Para bawalan kayo sa mga kinakain. Kasi ito, pag kumakain ka ng red meat dito, laman loob.
Hindi po ako nakain naman ng sir.
Yung mga red meat, mga tuna.
Hindi naman po.
Yes, sir.
Hindi ka kumakain pero tumataas ang uric mo, imposible.
Doktor yan. Minsan naka-uniform nag-streamer.
Anong madalas mo kinakain?
Baka po sa mga ano, sa mga isda yan.
Hanapin ko yung video niya.
Isda, anong klaseng isda?
Yung mga wala kasi suspension na di po ko nakain tulingan.
Quiet. Quiet.
Mahal ang items dito, kaibigan.
Hindi. Mga tambakol, mga tuna, bawal.
Bawal po. Bawal po, hindi ko nakain.
Pero ano yung madalas mo kinakain? Bakit binata ka pa, meron ka ng ganyan?
Hindi ko na po kaya, hindi ko na nakakain sa minsan.
Wala kasi ako internet eh. Kaya tayo.
Kumakain kang baboy?
Opo.
Yan. Bawal din ang baboy, red meat yan eh.
Opo.
Yes, sir.
May laman Gcash mo, boss? Paload ako. Ano pang kailangan ko internet, pang internet.
Konti lang yung meron yan. Dapa ka.
Hindi po.
Dapa. Yan. Baba ka konti, idol. Yan. Hmm? Punong-puno eh. Oh. Bugbog ng deposito si sir. Tawag yan mga uric crystal. Oo. Pag kayo'y may ganito, ibig sabihin nasa kalagayan kayong severe uric. Kasi nagbukol na lahat ng mga kristal eh. Kailangan nyo kumain ng ano.
Oh, sorry sir.
Okay.
Kala ko, papanood lang kita eh. Yung pala makikita na kita ngayon dito. Si Joey kuya.
Tagal kita sa baybayan ah.
Sir, kasama ko siya. Tatlo kayo apat kayo magkapatid.
Okay. Oroy. Ganito ang technique sa pagmamasad sa ano. Ang taas ng uric ng kapatid mo. Kapatid mo to. Kita mo yung mga ano niya, bukol-bukol.
Sabi ko sir, na kanya na
Bukol-bukol. Bawal. Kain ka ng kain ng baboy, kain ka ng kain ng baka, kain ka ng kain ng mga matataas pang uric. Red meat kasi bawal.
yeah.
Magdideposito ngayon yan. Kagaya ng mga yan. Ito mo kung saan saan na lang bumukol. Kumbaga, oh.
Hindi, eh, tagal ko kasi hindi nakita yan.
Ano?
Kaya sabi ko,
Ano po yung mga bukol niyan?
Uric crystal.
uric yan.
Yun, uric crystal.
Uric crystal yan, di ba? Ano ginagawa niya sir pag kwan?
Sakit yan, no?
Inoopera, no?
Hindi, kusa rin ano, huhupa yan. Celery, carrots, green apple, cucumber.
Shake. Shake, ano?
Shake. Huhupa rin yan.
Lulumpuhin siya niyan. Kasi biglang sasakit yung mga joint-joint niya eh.
Nalungkot na nga ako lumabas.
Kaya lulumpuhin ka niyan.
Kasi nga nasa stroke.
Sobrang sakit niyan pagka umiga.
Pero yung sa'yo, talagang aabutin niya yung, di ba yung buto, talagang itatouch niya doon sa loob.
Parang buto.
Pero i-sprayan ka naman ng ano to, yung parang matagal.
Pampalamig.
Oo, parang malamig na kwan.
Taas mo yung balakang mo, sir. Okay.
Tingnan mo yung kamay ni sir, oh. Ayan, oh.
Oo.
Medyo, ano yan, oh. Medyo mukhang kakakain lang ni sir ng ano.
Boy, may ilang percent pa, boy?
Na, nga sir, eh, naiiyak ako pag nung nakita ko, eh, sabi ko, ano ba to?
Di, matatanggal ito.
Kung marunong siya sa sarili niya,
Celery, carrots, green apple, cucumber. Blender mo yan. Mga 3 buwan, straighten niya lang yan. Tapos, maggulay-gulay lang muna sa pagkain. Bawas lang ng konti sa kanin. Di baling matakaw ka sa gulay, sa ulam, isda. Ang isda, puti.
isda pwede ano.
Mga tilapia.
Walang, hindi pwedeng walang kaliskis ano.
Hindi pwede magmula sa galunggong hanggang patuna.
Ah, sabi ko na eh. <laughs> Panood ko yun eh.
Kasi mataas ang uric nun.
Oo.
Nako.
Ngayon, pagka kain ka pa rin ng kain ng baboy, eh sigurado mag-expect ka. Hindi ito mawawala. Inhale. Exhale. Tsaka ang kailangan, napapawisan para lumalabas yung mga ano.
Oo.
Mag-walk. Kaya mo naman sir, nakakalakad ka. Diba nakakalakad ka naman?
Oo, nakakalakad sir, pero ano,
Magbilad ka sa yung sa umaga. O kahit hindi sa umaga. Ang mahalaga, nagbibilad tayo.
Pawisan po.
Oo. Lakad-lakad ka lang, hindi mo na kailangan magtatakbo. Kasi yan, pag kumain ka ng sablay, anytime, any ano, any second, any minute, pag kirot niyan, hindi ka makalakad niyan, namamaga tuhod mo, sakit ng mga joint-joint mo, sakit-sakit ng mga kamay mo.
Tama.
Ito, yung ibig sabihin niyan ganyan, namumula-mula pa.
kristal yun, no.
Kumain siya ng ano niyan, kumain siya ng bawal.
Eh, Jollibee kagabi.
Galunggong po.
Jollibee.
Galunggong pa.
Galunggong bawal nga yun eh.
Ay naman eh, wala sa galunggong.
<laughs> Ay,
Ayun o, kaya tingnan mo, namumula-mula mo.
Kaya pala.
Ibig sabihin niyan, na-digest niya na yung ano, yung kinain niya.
hindi ko naman na-adapt na niya, na-adapt na.
Pero sir, kahit anong gulay pwede siya.
Kahit anong gulay, pwede.
O wala pong bawal.
Saluyot siguro maganda.
Yung munggo sir pwede.
Ay,
Pwede yan, pwede yan.
O pwede, sabi ko sa inyo pwede eh.
Huwag lang kayo kumain. Huwag mo haluan ng ginisang baboy.
Yeah.
O, di ba?
Huwag mo haluan ng mga pritong galunggong.
Hindi man bawal ang munggo.
pero pwede yung mga isda-isda na, wag lang galunggong, di ba?
Pwede yun.
Doon Pinas, hindi pwede, no?
Yung, oo.
Yung tamban.
Bawal.
Bawal din yun.
Mataas din.
Madugo yan, sir.
<laughs> Mataas.
Sir, mga anong isda sir ang pwede sa kanya?
Tilapia, mga sapsap, mga... Marami pang white meat eh.
Bangus.
Pwede yung bangus tsaka yung mga iba pang isda na isdang bato. Pwede yung mga ano eh. Pero yung mga ano, malalaman mo kapag nagkumain siya ng sablay, parang namumula-mula yung mga ano.
Galunggong.
Nakakahawa nga siya.
Ayan, lalaki ng mga ano.
Galunggong tulingan, bawal yan, tambakol.
Sabi ko na, hawak-hawak mo tingnan eh.
Bawal yung mga tambako. Mabuka.
Kanyan, parang red meat din yan kasi
Hawa
Oo.
madugo siya.
Pag madugo, yung mga madudugong isda, yari ka
ko tingnan eh.
Iniwasan ko yan.
dyan.
<laughs>
Lulumpuhin ka talaga niyan. Lahat ng joint sisirain yan. Kasi nga yung liver natin, ang kinikreate na uric acid na hindi amino acid.
Ayan ha. Ayan ha, Adrian ha. Ayan ha. Alam mo yan, narinig mo yan.
Kumain ka ng celery, carrots, green apple, cucumber, i-blender mo yan. Araw-araw, tapos papawis. Yan oh, makikita mo parang yan, yung sugat na gumagaling, parang nagbabalat. Ganun ang itsura niyan. Ninipis yan.
Oo, maghihil siya, mawawala no.
Maghihil yan. Pero kailangan mo lang talaga magdusa sa pagkain. Yun talaga. Sa pagkain ka nadali nito, sa pagkain ka rin magre-recover. Tapos papawis. Isa rin talaga sa pinakamahalaga, papawis. Tsaka pag hihilutin mo, kumbaga napakagaang lang, parang hindi mo dinidiinan.
Mm.
Kasi pag tinamaan mo rin yung namamaga, ano, lulumpuhin ka rin. Yung hilot ko, kala nyo mabigat, ganyan lang oh. Parang haplos lang ng baby.
Parang haplos lang ano.
Oh, tignan mo. Kanina ayaw maangat. Oh, ngayon oh.
<laughs> Isa pa lang yun, Adrian.
Okay. Oh, di ayos. Tapos, palagi mo lang i-round. Sir, tapos, yung binilin ko sa'yo, papawis talaga, ha? Mag-iingat kayo kasi maaari kang maano nito.
Ano, buso namin yan, sir.
Aatakihin ka ulit.
Sir, yung tuhod kaya po niya, pwede po yung
Atakihin ka ulit.
Naghimay pa ba ako eh, naghimay ito.
paano yan.
Naghimay.
Deposit din yan, sir, eh.
Pero yung hila siya lumakad, di hila.
Masasaktan na siya dyan. Kailangan yan. Hindi. Yung sa stroke kasi, hindi na yan mababago. Nakakalakad siya pero gumaganon yan, oh.
Humihila.
Oo, kusang gumaganon.
Gumigiwang kumbaga.
Oo, sa stroke, ganun talaga. Ganun talaga sa stroke. Tapos, kailangan niya talaga muna makarecover sa ano, sa pagkain sa uric.
Uric.
Kita mo naman, bukol-bukol yung katawan ni sir. Ang daming nagtubuan na. Ayan, oh.
Sakit sa ulo.
Ayan, oh. Hmm? Bukol-bukol, oh. Kahit saan na kung saan-saan na tumutubo, alam mo. Sir, yun lang. Celery, carrots, green apple, cucumber. Tapos, pag nagsawa ka na sa lasa, tsaka ka ngayon bumili ng honey. Yun ang pinakapanlasa mo.
Lalagyan siya.
Sigurado, planchado yung mga yan. Kung ano yung mga na-adjust dyan, malaking benefit sa iyo. Kaya huwag ka lang maligo today, ha? Yan.